Paalam ko talaga, matutulog talaga ako.
Mm.
Pero yun nga, di ako natulog, nagsinungaling ako. So lang mag-sorry sa lahat ng nangyari. Sorry sa lahat ng nadamay, sorry sa lahat ng nasaktan ko. Ah, nagkamali talaga ako and may choice ako na hindi gawin yon.
Mm.
Kaya sorry talaga sa lahat.
Kung saan ka nadapa, doon ka tumayo. Pagkatapos balikan mo na lang yung pagkakamali para makapag-sorry ka.
Gusto lang din po ano, ah, mag, uh, iyan yung nanay ko. Ah, mag-ingat ka po dyan sa ibang bansa, Mi. Tatagan mo yung ah, sarili mo, yung loob mo.
Mm.
And sa akin, nakakaya ko lahat to.
Yep.
Siyempre, nag-iisa ka dyan sa ibang bansa, kaya ingat ka dyan. Love you.
Okay, mga kakosa, magandang araw sa inyo, no? Andito tayo ngayon sa sa kwentuhan naman tayo ngayon tungkol kay Sleepwell. Sino ba si Sleepwell? No? Bigyan ko lang kayo ng trivia. Mga apat na araw, tatlong araw na lumilipas mula ngayon, may nagtrending na video na sa isang lugar, merong uh, nahuli ng jowa, no?
Ano to?
Nahuli siya kasi nagpaalam siya na matutulog lang muna siya.
Ano to? Basta, konsentidor ka?
Pero, ba't ba napunta ka doon? Kasi natutulog ka eh. Ano ba nangyari? Eh, dito na si Sleepwell, mga kakosa.
Nagkayaan magkape eh. Tapos, sinundo ko sila sa Kape Uno. Tapos, dumiretso kami sa Ibia sa may glass house.
Ah, uh, ibig sabihin, sino na una pumunta doon? Yung dalawang magkaibigan o ikaw?
Yung dalawa magkaibigan.
So, ikwento mo muna kung ano yung bakit tinawag kang Sleepwell. Kasi medyo nag-trending yung Sleepwell mo eh.
Kasi nagpaalam talaga ako, ah, matutulog lang talaga. Pero hindi ako natulog. Umalis ako. Yun, nag, ano, pumunta ako sa Kape Uno para sunduin nga sila. Tapos lumipat kami ano, ng ibang kapihan.
Ah, uh, meaning, hindi ka, wala ka doon nung nagkakape yung magkaibigan.
Hindi, hindi. Ah, nag-aantay lang sila doon kasi dapat Cafe Uno talaga kami.
Sige, tama mo.
Pero nung pagdating ko doon, pagkasundo, pagkasundo ko sa kanila, ah, umalis kami para lumipat ng ibang kapihan.
Mm. Mm.
So, hindi pa talaga sila nagkakape.
Ah, di sa video para may dala kayong...
Naghihintay lang sila. Sa glass house yun eh.
Ah, okay. So, lilipat pa kayo ng Kape Uno that time. Yung...
Hindi, hindi. Nakalipat na kami that time.
Ah, nakalipat na kayo. So, okay. Iyan ang nangyari nung video na yon. Bago yon, ano muna talaga ang paalam mo?
Paalam ko talaga, matutulog talaga ako.
Mm.
Pero yun nga, di ako natulog, nagsinungaling ako. At yun, umalis ako.
So, inadmit, inadmit mo ngayon na yung pagsisinungaling mo, eh, talagang naging sanhi ng viral na video.
Aba.
Ano, ano naramdaman mo ngayon? Ano pakiramdam mo ngayon?
Siyempre una, nagigilt ako personally. Di ko lang pinapakita sa, sa, ano eh, sa social media.
Mm. Mm. Oo.
Kasi parang ginagawa ko lang na pampa, ano lang na sa ulo ko, pampa, pampagaan.
Mm.
Pero syempre, nahiya ako lumabas publicly.
Mm.
Kaya sa gabi lang din ako nalabas.
Ah.
Syempre, kahiyan ko rin yun eh.
Okay. So, dumating sa point ba na nagkaroon ka ng, tawag ito, yung, yung mga basher mo, yung, eh, syempre, ganun talaga, sabihin natin basher mo na rin. Dumating ba sa part ng mind mo na parang ayaw mo lumabas? Kahit gabi? Parang sabihin natin anxiety, na-depress ka, parang gano'n.
Hindi
May gano'n ka ba?
Di naman, di naman ano, di naman ako nagpapaano sa mga haters or bashers.
Oo.
And ano lang talaga, nahiya lang talaga lumabas kapag maaraw.
Bakit?
Kasi yun nga, kahiyan ko, kahiyan ko yun eh. Baka syempre may makilala sa akin, tas ganito ganyan sabihin.
Oo. Mm. Speaking kay yan, no, hindi mo siya naisip nung nagsinungaling ka.
Nung una, naisip ko, syempre nakakasakit na ako ng tao.
Mm.
Pero yun eh, dumating na sa point na nahuli na kami eh. Kaya wala na rin ako nagawa.
Mm.
Syempre, imbis na i-deny ko pa yun, amin na lang ako sa kanya at sorry.
O, kasi on the spot eh. Pero sabi mo nga, parang nahihiya ka na rin nung, nung ginagawa mo yon. So, gano'ng katagal na
Kausap yung
yung si girl?
ano pa lang, isang linggo pa lang po yun eh.
Ah, gano'n. Kasi sa video sabi, parang classmate ni...
Magkaklase po kami.
Ah, magkakaklase kayo. So, sa video, narinig ko din, mayroong sinasabi na, di ba may boyfriend si baby girl? So, ba't nagkaroon kayo ng connection?
Ah, magkaklase kasi kami, tapos yung dalawang kasama ko, kagrupo ko sila sa isang subject.
Hmm.
Tapos para dun kami, ano, na nagkaroon ng connection kapag nagawa kami ng project.
Hmm. Ah, pero hindi mo naisip na bandang huli, may mahuhulog ka. Pero may ano ka, may girlfriend ka.
Naisip ko, naisip ko.
Naisip mo din yon. So talagang ang nangyari, sinalo mo na. Kumbaga parang kasi wala na rin choice, eh, na-inlove din ata sa'yo. Sino nag-first move?
Parehas po kami eh.
Ah, parehas. So hindi nyo naisip na maka, meron kayong masasaktan, parang gano'n.
Naisip ko, naisip ko.
Naisip mo. Hindi hindi ka nag hindi ka nag-stop ng move. Kasi sabi rin ni ano ah, ni baby girl, in-stop nag
Dap, a day before po kasi, a day before nun, nung mangyari yung pag-video na yon, dapat di na talaga kami mag-uusap.
Hmm.
Pero di ko rin po alam eh, nagkayaan kasi magkape. Sumunod lang ako sa kanila.
Hmm.
Tapos yun, doon na, doon na nangyari.
Yun. So, speaking, lilinawin natin ngayon na parang Kasi siyempre, maraming ibang mata ang pagkakaintindi doon sa video mo na lumabas. So para talagang naging fuckboy ka na pinagsabay mo yung dalawang babae. So ngayon, linawin natin na iyon, aksidente na talaga niyaya ka lang din nila dahil galing ka sa tulog.
Hindi po, hindi po.
Hindi ka talaga natulog.
Hindi po talaga ako natulog. Hindi po talaga ako natulog.
Ay ano, dinahilan mo lang.
Mm, dinahil, dinahilan ko lang po sa kanya na natulog ako para makaalis.
Ah. Mm. Pero may plano na lumabas.
Biglaan lang din po talaga yon.
Ah, bigla. So, aksidente, no? Hindi natin, kumbaga parang hindi rin,
Tsaka ano rin po kasi yun eh, una't huling pagsasama <laughs> rin po namin yun eh.
ah, so, yun yung mag, magiging ano, parang closure. Okay, sad, no? Tapos doon pa lumabas. Meron ka bang ano, regrets?
Meron po, meron po, syempre.
Pwede mo ikwento?
Syempre, ah, naghabol ako sa ano, dalawang babae. Tapos in the end, parehas sila nawala, lalo na yung sa akin.
Hmm.
Yun lang naman.
Ano ang tingin mong aral na ngayon na natutunan mo dun sa dalawang tao na wala sa'yo?
Para sa akin, syempre, ah, wag na wag mong sasaktan yung partner mo or something na dahilan para karoon kayo ng away.
Mm.
Syempre, naiintindihan ko rin naman yung galit niya, emosyon niya, kung ba't niya na-post din yun.
Mm.
Yun lang naman.
Ngayon, dahil viral ka, pinag-uusapan ka ng halos milyon eh. Hindi biro yung nagkaroon ng ano, parang uh, nag-bash sa'yo, no? Paano mo to tinit, ano, paano mo to ngayon ina-absorb?
Positively po kasi, positively yung approach ko sa kanila eh. Di ko kasi sila pinapasok sa utak ko eh. Kumbaga, parang tinitake ko as ano eh. Hindi yung ano eh, hindi yung situation na tinitake ko as a joke, pero yung mga nambabash, tinitake ko as a joke.
Mm. Oo. Dahil
Para di na lang din umano sa akin yung mga masakit na sinasabi, syempre.
parang yung, yung makamove on ka na lang din, hindi masaktan.
Mm.
Pero siyempre, kamusta pamilya mo? Ano ang ano ang naging reaction nila?
Syempre yun, katakot-takot na sermon inabot ko. Syempre, ba't ko nga naman nagawa yun?
Oo.
Eh, may ano ako, tapos umano pa ako sa iba.
Hmm.
Syempre yun, late, late ko na rin na-realize yun. Syempre, nagkamali na ako eh.
Eh, siyempre, kamusta yung ano, nanay mo, nasa malayo? Paano to hinandle ng nanay mo?
<laughs> Sinabi sa akin, pinangaralan kasi ako ng nanay ko eh. Pinangaralan ako na Ba't ko ginawa to? Ba't ko ginanyan?
Mm.
Pero at the same time, at the same time, pinagtanggol niya rin naman ako.
Mm.
Kasi nga, ah, wala namang reason para i-post eh. Kasi personal matter yun eh.
Mm. Mm.
Hindi kailangan ng exposure sa public.
Mm.
Pero yun na nga, syempre di ko rin masasabi yung emosyon nung nagawa ko sa kanya. Kaya yun na, hinayaan na lang din namin.
Sa nangyari, tingin mo ba uulit ka pa?
Di na. Di na, di na ako ulit.
Nagkaroon ka na ng aral?
Nakuha ko na yung aral ko. Simula nung nahuli pa lang kami. Hindi pa sa pagpo-post eh.
Mm.
Hindi doon sa pagpo-post niya eh. Nakuha ko na yung aral ko nung nahuli kami eh. Doon pa lang sa pag-video niya sa amin.
Kung meron kang babalikan na isang sitwasyon sa buhay mo ngayon, syempre, napakabata mo, pero dumaan ka sa malaking pagsubok, di ba? Halos milyon yung nakatingin ata ngayon sa'yo. Hindi, hindi libong tao eh. Umabot ka na sa kung saan-saan eh, di ba? Umabot ka nga raw sa Singapore eh. Dahil naglalakad daw mama mo sa isang lugar, oy, sikat na anak mo. Nasaan ka na ngayon?
Siguro nasa ano, sa point ng buhay ko na mag-move on para sa sarili ko, para maging better.
Hmm.
Kasi hindi ko naman din kailangan ipakita sa tao na ano ako, na nagbabago ako.
Hmm.
Kumbaga sa sarili ko, kailangan ko patunayan sa sarili ko na magbabago ako, na nagbago ako.
Hmm. Tama. Eh, ang publicity, di ba, may tinatawag na bad and good. Yung ikaw kasi nasa bad ka. Bad image yung dating. Pero kung iti-take positive mo siya, pwedeng maging good kasi still publicity. Diba? Ang ganda. So, stud celebrity ka, talo mo pa ako eh.
<laughs>
So, ano ngayon ang pakiramdam mo na parang pag may nakakakilala sa'yo, tinatawag ka sleep, ano, sleep, sleep well boy, ano, ano.
Sleep well, boy. Sleep hard.
Trending boy, parang gano'n. Ano nararamdaman mo ngayon?
Siguro, masaya ako kasi may <laughs> nakakilala sa akin. Pero hindi ako proud na sa ginawa ko.
Yun.
Pero, syempre, tinitake ko na lang din positively.
Hmm.
Kaya, masaya ako na may nakakilala sa akin. Pero, ulitin ko, hindi po, hindi ako proud sa ginawa ko.
Bagay. Magandang ano, at least sa usapan natin, uh, meron kang natutunan talaga na, na naibahagi mo ngayon sa mga kakosa natin dito sa Direk Chocoy T V. Kilala kita personal. Nagkakapagtambay-tambay tayo kung saan-saan, di ba? Dati may coffee shop tayo tinatambayan.
Opo.
Pare-pares din naman tayo. Nagka, nag, naging concern lang din naman ako. Kaya sabi ko, siguro, the way na lang na magamit yung channel ko upang makita naman nila yung talagang side mo. Kasi one side lang po yung nakita nila. Yung pagiging fuckboy mo lang. No? So dito at least, nakwento natin sa kanila na nagsisisi ka, pinagalitan ka syempre ng pamilya mo, dumaan ka rin sa depression, kahit, di ba?
Na lumalabas ka na lang gabi kasi naiiyak ka. Pero huwag mong ano, isipin negative lahat yung tumayo ka, di ba? Kung saan ka nadapa, doon ka tumayo. Pagkatapos balikan mo na lang yung pagkakamali para makapag-sorry ka. Speaking sorry, sino-sino ang mga gusto mo sorryan ngayon?
So yun, uh, so lang mag-sorry sa lahat ng nangyari. Sorry sa lahat ng nadamay, sorry sa lahat ng nasaktan ko. Uh, nagkamali talaga ako and may choice ako na hindi gawin yon.
Hmm.
Kaya sorry talaga sa lahat.
So mga kakosa, no? Uh, at least sa maiksing kwentuhan namin ni ni Sleepwell Boy, eh, nakita ninyo yung kanyang side. Kasi ako naman, nakikita ko yung side niya na dalawang side niya eh. Kasi nagbibiro din naman talaga kami. Pero yung mga ibang basher na, basher natin tawagin, eh, at least ngayon, panoorin niyo itong video to para makita niyo si Westin na kahit papaano naman, may mabuting kalooban din naman siya. At saka nadala lang din ng
Tukso. Tukso talaga.
aray ko. Talo tayo doon. <laughs> Pero muli, mga kakosa, ano gusto mo sabihin ngayon sa mga kapwa mo na may pinagdadaanan na ganyan? Kahit hindi man nagte-trending sa video, pero sure ako maraming tayo katulad mo na pinagdadaanan ng ganyan. In general, ano gusto mo sabihin sa kanila?
Yun nga, sabi mo Direk, tumayo kayo sa sarili niyong paa, i-take niyo yung ano, accountability na sinasabi. Maging responsable kayo sa ginawa niyo, harapin niyo yung ginawa niyo.
Hmm.
Kasi pagtapos na ito, lilipas rin yan, mag makikita niyo sa sarili niyo na nagbago kayo. Pero syempre, sa ngayon, i-take niyo yung accountability.
Napakaganda, mga kosa. So, so, so mga kosa, siguro bukas din naman itong channel natin, itong, itong Direk Chocoy T V. Sa lahat ng gusto magtanong sa kanya, no, i-comment nyo po dyan kung ano man ang gusto nyo sabihin, bad or good. Siguro sa next video, no, na medyo mabigat pa din eh, hindi ko siya masyado ma mapiga. Nararamdaman ko din kasi yung parang pinagdadaanan pa niya. So ayoko din naman may drama-drama pa, umiyak-iyak dito. At least sa ngayon, naintindihan na natin yung unang side at saka yung kabilang side ni Westin. Pero isang banda, natalo mo pa ako eh. Biruin mo yung mga <laughs> palo, yung mga <laughs> nanonood sa'yo, million-million eh. Tsaka ano eh, may nagpapapicture na daw sa'yo, balita ko eh.
Marami nga po, marami po.
<laughs> Oo, marami. So, pasalamatan mo na rin yung mga basher at saka yung, yung mga parang magiging suporta mo. Malay mo, maging artista ka pa.
Yun po, uh, sorry and thank you po sa mga manonood na ito. And i-take naman namin yung positive and negative comments nyo para syempre i-apply sa sarili ko. Yun lang po. Thank you po.
Yun. Okay, mga kakosa. Uh, pwede ba yung ano, yung ganun mo? Paano ba? Yung ano, sleep out.
Sleep well po. <laughs> Sleep well, boy.
Tingin ba?
<laughs>
So mga kosa, marami pong salamat. Ah, pasensya na po kayo. Ah, nagamit ko itong pagkakataon na to, no? So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Unang-una sa ginagawa po namin na Sugod Kalye, ah, sa, sa mga ginagawa ko rin mga vlog. Pero especially po sa Sugod Kalye, no? Sa, maraming maraming salamat. Nanonood ka ba nun?
Opo, opo. Sagot ka.
Uh, doon sa ginagawa namin mga sug-, pagsugod-sugod, nakakadalawang buwan na ho kami. So una, pasalamatan ko muna lahat ng tao sa likod noon, yung Team Matyaga, yung aming mga nag-i-sponsor na yung mga nagtitiwala sa amin. No? Salamat sa inyo. Pero ang uunahin ko talagang pasalamatan, isa-isahin ko, no? Yung Team Matyaga, ito yung sila Kuya Bimby, sila Petong Adorio na nagtampo sa akin nung huling-huling live. Hindi ko raw nabate. Petong Adorio, shout out, dalawa. Petong Adorio, shout out, tatlo. Ay, approve na. Approve kay Wapo. Si Kuya Wapo yung gumaganon. Yung si A J Oriol, ang aming floor director. Si Obi, yung floor director na isa, yung pang stage, no? Sino pa ba? Baka may makalimutan ako. Sino pa ba? Ah! Yung si Ramil Araw! Napusa na mo. Yeah. Salamat sa Team Matyaga. Siyempre, doon sa buong Banda ninety-two, no? Maraming maraming salamat. Siyempre, Westin, salamat ha. At uh, ito ba kauna-una mo interview?
Opo, opo.
So, yun. Maraming salamat ha.
Ah, gusto lang din po ano, ah, mag, uh, iyan yung nanay ko. Ah, mag-ingat ka po dyan sa ibang bansa, Mi. Tatagan mo yung ah, sarili mo, yung loob mo.
Mm.
And sa akin, nakakaya ko lahat to.
Yep.
Siyempre, nag-iisa ka dyan sa ibang bansa, kaya ingat ka dyan. Love you.
Approve! Mga kakosa! Hindi, isa pa.